Titignan namin yung ginawa naming uling dito sa ano to?
Drum.
Drum. <laughs> Kalimutan na ba? Yan guys, binubuksan na. Baka mamaya runot. <laughs> Sana buo-buo yung inuling ni Daddy. Yan o. Ay.
Uh, Lolo,
Ang daming nailagay na yung katawan ng saging para hindi siya matutong. Ay, magiging abo. Ay, hindi pa masyadong ano, naluto. Yan, ang dami. Pwede na yan. Pag, paggatok pa yan. Yan guys. Ang dami na naman yan panggatong. Matagal-tagal na yan na gagamitin. Isasako na namin yan guys. Taiuwi namin mamaya. Yan o. At tignan nyo yung chicken. Nandun yung chicken na malaki. Yan ang iluluto namin na tinola. Ang laki niya oh. Ang sarap yan. <laughs> Tinolang manok.
Ako man!
Yum yum.
Ako man!